isang magandang at mapagpalang umaga sa ating lahat. Ito ang aking talumpating tula na pinamagatang Wika Limutan. Ilang taon na rin na ang mula nung inulila ang bansa ng ibang bayan. At tanda-tanda pa nga ang peklat nung sinabi nilang dukhalang tayo sa mata ng iba kahit ganoon, tumayo pa rin tayo upang mapagtagumpayan ang pagsubok na ito gamit ang salita ng wikang Pilipino sulong tayo sa paglipas ng taon ang dami na nagbago mula nung kilalanin ng ibang lingwahe ng ibang tao mukhang ito na nga ang batayan ng talino kapag meron kang ng salitang ito Anyong Haseon talang iba Ang masama doon Mas nakalimutan mo na unahin Ang wikang pinatanggol ka uh, Kaya mahal kong Pilipinas Mahal ka ba talaga ng bayang nakatira sa'yo? Ang dami mo nang nagawa pero nakakatawa ka pa rin sa hindi iba Kundi sarili yung bayan mo At hindi ka banyaga May dugubo ka na lumalaban Para magpatagumpayan Para tayong isang gasera Na nagbibigay ilaw Sa na balutan ng makulimlim na kulap Sa bundok na tumaas Para abutin ng hinahanap Sa munding bangka Nasinusulong ang, na ang malabarkong alon Sa karagatan Mabakita lang ang isang araw sa gitna Tatlong bituin na kumakatawa Ito lang yung masasabi ko sa iyo. Huwag natin unahin o ahiyaan. Sulong ka ng mga taong tumalitsa ng ating bayan. Kaya kaibigan, Pilipino ka, Pilipino tayo. At ito lang yung masasabi ko. Mahal kong Pilipinas, mahal ka na rin ng mga anak mo. At yun lang po at maraming salamat.